Hi, millennials! So kasama ko ngayon si Kuya Buboy. Siya yung expert sa amin dito magtanim. Kung nakita nyo dati, may mga sili kami dito. Yon, siya yung nagtatanim dito. Ayan. Ito, nakailang harvest na rin sila. So ngayon, kung nakikita nyo, may dala-dala siyang Texicon products. Ito yung aming gamit dito sa aming gulayan. Ayan, tingnan mo yung bitbit niya, guys. Texicon yarn. Dahil napakainit, iwanan muna natin yung gulayan dyan. At nandito kami ngayon dito sa kubo, sa gitna ng palayan.
Wow!
Nung tinry ko, mga naninira, takbuhan, pag napuruan pa, patay. Kaya masasabi ko dito sa gamot na to, epektibo. Kaya pag na-spray yung naninira, maging insekto man o yung pagong-pagungan ba, patay. Ito naman ang isa, ginamit ko rin, yung lumilipad na pag natusok yung bunga ng sili. Nagabay niya pagka ginamit ko tong gamot na to, mga isa, dalawang araw, mabilis lumaki yung bunga, umabante. Mga naninira, wala kang iniisip na sisirain nyo, sisipsipin yung bunga ba, ganun ba? Pero pag ginamit mo na to, ay grabe. Mga kagaya kong mga naghahalaman ng magsasaka, itry nyo rin itong gamitin ng gamot ito para masubukan nyo rin sa mga halaman nyo. Ganun. Tsaka yung mga itim, pag na-sprayan ko, laglag yan talaga. Ay, grabe. Palipas ka lang 2 araw pagka-spray mo, puntahan mo kada umaga. Lakarin mo bawat butas, wala ka man isa o dalawa ang makikita mo. Talagang, kung di mo matamaan, layas sila, ganun. Ito, ginagamit ko to, mga inaabot ako ng gabi, sakto mga 6:30 para 7.
Para tulog yung mga ano, talagang
Nagsidapuan na noon, tapos pag in-spray mo, talagang tatamaan talaga yan.